Magsasampa ng patong-patong na reklamo ang batikang abogado na si Attorney Raymond Fortun na isa ring miyembro ng cycling community laban sa isang dating pulis na nagngangalang Wilfredo Gonzales na nag-viral sa social media dahil sa pagbunot at pagkakasa ng baril at pananakit sa isang siklista na nakaalitan sa bahagi ng Welcome Rotonda sa Quezon City kamakailan. Ayon kay Fortun, bagamat ayaw nang magsampa ng kaso ng biktima bilang civic duty sa bansa, siya ay magsasampa ng reklamo sa Land Transportation Office para suspindihin o tanggalan ng lisensya si Gonzales dahil sa reckless na pagmamaneho at pagbabanta sa buhay ng siklista. Maghahain din ito ng reklamo sa P N P para tanggalan ng lisensya sa pagmamayari ng baril maging ang kanyang pamilya at reklamong conduct unbecoming of public official kung ito ay empleyado pa ng pamahalaan. Ayon kay Fortun, sapilitan na pinapirma ng agreement ang biktima na sila ay nagkaayos na umano ng dating pulis at inamin din na siya ang mali at pinagbayad pa ng limang daang piso. Habang ang nag-upload naman ng video ay tinakot din umano at hindi na makikita ang viral video sa kanyang social media platform. Kahapon, lumutang si Gonzales at humarap sa media at nanawagan sa mga vloggers na maging responsable na hindi naman umano alam ang punot dulo at apektado na rin anya ang kanyang pamilya na tila napakasama niyang tao. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.